Magandang umaga sa inyo guys, at isasama ko ngayon kayo sa aking pagro-rolling. Ayan, kasi yung last time na nag-vlog tayo tungkol sa ating pagro-rolling, at sabi nga ni Kuya ay puro ulan lang daw yung ating ipinakita. Ayan, kaya naman ngayon isasama ko kayo sa ating mga customer at kung ano-ano ba yung kanilang mga in-order guys. Ayan, at kung ano-ano ba yung aking mga diskarte sa pag rolling. Ayan guys, at samahan nyo muna ako. Tara, mag-rolling tayo. Pupunta muna tayo doon sa ating unang customer guys. Ayan, halika na. Pupunta muna tayo guys sa ating unang customer. Ayan guys. Kasi ito ay may nag-order sa atin. May nag-order sa atin. At ito na nga guys yung ating pupuntahan. Ayan. Ito yung ating first customer guys. Yan yung may pinasukan ng kwan na yan. At ayan nga guys, dyan tayo magdi-deliver ng ating paninda. Ayan guys, tara. I-prepare muna natin yung kanyang order. Ito nga guys, bababa na natin yung ating mantika. Ayan, 25 piraso yung kanyang order guys. Ayan. At ito nga guys, yung order niya ay 25 na mantika tapos 30 pieces na wash sugar. Ayan, ayan yung ipiprepare natin ngayon. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Tapos 10 puti guys yung order ng ate. Ayan. 5, 10. Tapos siguro guys, tatlong mantika yung kanyang order. Ayan, tatlong 1.5 din.
Magkano po pang ano, mantika?
Ha? 1,865.
Okay po. Salamat po ate. Ito guys yung napagbentahan natin sa una nating customer. Ayan. At ito nga guys, sa una palang customer natin ay naka 1,865 pesos na tayo. Kaya ngayon guys, ang gagawin natin ay meron tayong notebook at ililista natin ngayon dito kung magkakano ba yung na-receive nating pera at kung ano-ano ba yung kanyang binili. Ayan guys, kasi ito pinagbabasehan natin para sa inventory natin guys. At ito nga guys, nailista na natin yung ating unang binili sa atin. 1,865 po yung kanyang binili para sa ating mga item guys. Ayan. Unang customer pa lang guys, naka 1,800 na tayo. Ganon kasi kaganda kapag ka mayroon kayong mga regular customer na talagang malalaki yung kinukuha sa atin. Yan guys yung kagandahan sa pagro-rolling. At tara guys, punta na tayo dun sa susunod nating mga customer. Ayan nga guys, pupunta na tayo dito sa ating susunod na customer. Malapit na tayo. Ayan, kaya naman papakita ko sa inyo mamaya yung mga kukunin niya. Ayan, kasi si kuya dati kasi nagre-request sa atin na gusto niyang makita din yung mga pinagro-rollingan natin guys. Ayan. At ito na nga guys yung susunod na tindahan natin. At ayan nga guys, dyan tayo magbebenta ng paninda natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, medyo malalaking tindahan din yung mga nadideliveran natin guys. Kaya talaga namang malalaki yung ating mga bentahan. Paparking lang tayo guys at para ko. Ayan nga guys, umorder si nanay ng 15 na asukal. Ayan, ito yung inorder niya at saka dalawang 1.5. Yung inorder ni nanay. Ayan, gamitin na natin itong ating magic na lalagyan. 3, 5, 3, 5, 3, ayan, 5. 15 pieces na guys yung ating inilagay at dalawang 1.5 naman. Ayan guys.
At ito nga guys, umorder nga si nanay ng dalawang mantika na 1.5 at 15 pirasong asukal na wash. Ayan, kaya meron siyang total na 535 guys yung nakuha nating bayad sa kanya. Ayan guys, halos sa dalawang customer pa lang natin guys ay naka 2,000 na tayo kaagad ng benta natin. Ayan, yung una is 1,865 at 535 guys. Ayan, ibig sabihin nasa 1 na rin tayo. Nasa may 2,3 na rin tayo guys o 2,4. Yun yung benta natin sa dalawang tindahan pa lang. At ito nga guys yung susunod na tindahan na pupuntahan natin. Ayan. Ito. Ayan yan, tindahan na yan guys. Ayan. Ayan yung tindahan na pupuntahan natin ngayon. At ayun nga guys, so wala muna siyang order kasi nakabili na sila. Ayan, meron na una sa atin pero okay lang yan guys. Marami pa tayong pupuntahang customer. At ayan na nga guys, malapit na naman tayo doon sa isa nating customer. Ayan. Ito yung ating customer guys na isa. Ayan, itong tindahan na to guys. Ayan, ang ating customer. Halos dito sa isang barangay na to guys ay halos sunod-sunod na yung ating mga customer. Ayan. Hanggang doon sa may pinakadulo doon, sunod-sunod na to. Halos lahat ng tindahan dito ay dinideliveran natin guys. At papakita ko sa inyo. Tara, mag-alok muna tayo ng paninda dito sa ating customer guys. Nay, itlog. Ilan po?
Isa-isa lang at oh, mayroon pa doon.
Isang itlog. Okay po.
Tapos, teka lang, tingnan ko lang yung
Ayan guys. Itlog isa.
ano, asukal.
Ilang asukal, nanay?
Limang asukal.
Wash po, ino?
Yung was lang. Meron pa kasi mga mantika, oh.
Okay po, sige po. Opo, nay, sige po.
Hindi na bawasan halos.
Ito nga guys, isang itlog at isang limang asukal yung order ni nanay. Kaya pipili tayo ngayon ng itlog. Ayan, ganyan ginagawa natin sa itlog. Nagpipili tayo. Large size nga ito guys yung order ni nanay na itlog. At ito na nga guys yung itlog na ibibigay natin kay nanay. Ayan, tapos limang asukal.
Ito guys, 5 asukal. At ito nga guys, naka 315 pesos tayo sa pangatlo nating customer guys. Ayan, 315 kasi isang itlog. 210, tapos meron tayong wash sugar 5. At ayan nga guys, meron tayong siguro nasa 26. Ayan, tatlong customer pa lang guys, 26 na. Ayan, pupunta na tayo dun sa ating susunod na customer. At ayan nga guys, nandito na tayo sa may ating susunod na customer. Ayan. Mag-aalok tayo ng paninda natin. Ayan guys. Ayan. Atras tayo para makita natin. Ayan guys. Ayan. At ayun nga guys, parang wala yatang tao kasi tumawag tayo, wala namang sumagot. Ayan. Alis na tayo. Sayang wala silang panindang itlog at asukal, pati mantika sana. Kaso guys, hindi tayo pwedeng magtagal pagka ganyan at kailangan nating habulin yung ibang mga customer natin kasi hapon na naman tayo makakauwi nito. At ito nga guys, nandito na naman tayo sa ating sumunod na customer. Ayan. Tara, puntahan natin muna kung ano yung kukunin niya. At ito nga guys, ang bibilin lang sa atin ay laurel at munggo. Ayan, nakasulat yung bibilin na ngayon. Laurel, tapos munggo ay 80, apat.
At ito nga guys, may humabol na isang tray ng itlog large size. At ito, ang kagandahan kasi guys, habang nagro-rolling tayo, meron tayong nabibiling mga bote. Yan kasi yung kalimitan ko natin. Nakakabili rin tayo ng bote guys. At ito yung bote na nabili natin. 17 pieces. Ayan, pampalit sa mga naibebenta nating bote guys. Ayan guys, naka 17 pieces tayong bote ngayon. At ayan nga guys, naka 305 tayo dito sa ating hinintuang tindahan. Ayan. At ang total na nga nito guys na napagbentahan natin lahat-lahat ay 3,020. Ayan, sa ilang mga tindahan pa lang yun, naka 3,020 na tayo. Halos yung ilang customer natin, isa, dalawa ay hindi bumili guys kasi yung isa meron na at yung isa naman ay walang tao. Tara guys, lipat tayo dun sa kabila nating customer. At ito nga guys, meron tayong hinihintuan dito na isang bahay kasi kalimitan nito ay bumibili sa atin ng itlog. Kasi noong nakatulong-tulong tayo guys ay bumibili ito ng itlog sa atin. Sabi niya, lagi ko daw siyang hintuan at bentahan ng itlog guys. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon. Kasi dati siyang may tindahan pero nagsara lang yung kanyang store guys. Ayan. Ayan guys, at itlog at saka mantika ang kalimitang binibili nito guys. Tara, punta muna natin siya. Isang tray nga guys yung in-order ni ate at pipili tayo ng egg niya. Ayan. Ating itlog. Large size siyang kinukuha ni ate. Lagi sila, mahilig sila sa itlog guys. Ayan. At ito na nga guys yung itlog. Ayan, yung binili ni ate, isang tray. Tara guys, dalhin ko muna dun sa kanila. At ayan nga guys, hihinto na naman tayo dito sa ating customer. Ayan. Ayan yung ating hihintuan na customer. Tatanong tayo kung ano ba yung o-order niya. Ayan guys.
At ayun nga guys, umorder siya ng 2 tray ng egg, 3 munggo, 8 puting asukal at 8 wash sugar guys yung inorder ni ate. At pipilian muna natin siya ng itlog. Ayan, nakuha na ni nanay yung itlog na binili niya. Ayan, yung itlog na pinili natin at sunod na natin itong order niya guys. At ito nga guys yung asukal munggo na binili ni nanay. Ayan. At ayun nga guys, naka 832 tayo na pagbentahan natin kay nanay. Bumili nga siya ng 2 itlog, 8 asukal na puti at 8 wash, 3 munggo guys. Ayan, sa halagang 832. Ganyan sana yung maganda talaga kapag nagro-rolling, mabilis talaga yung bentahan, lalong lalo na pag marami pa tayong mga customer guys. At ito nga guys, umorder si nanay ng itlog, isang tray ng medium. Ito yung inorder niya na isang tray. Kaya pumipili tayo ngayon. Ganito kasi yung ginagawa natin. Tuwing may bumibili ng itlog, pinipili na natin. Kasi yung matitira naman ay ibebenta ko sa aking tindahan. Yan, kasi marami rin tayong mga walk-in customer. Ayan, tapos isang 1.5 din yung order ni nanay. Ayan guys, ito na yung itlog na napili natin. Isang tray. At ito nga guys, nandito na naman tayo dito sa isang tindahan na customer natin. Umorder siya ng 40 pieces na wash sugar at 15 pieces na mantika, bote ng mantika guys. Ayan. Ayan yung kanyang inorder, kaya ito guys. Ito nga guys yung inorder niya. Ayan. At i-deliver natin muna sa kanya guys. Ayan. At ito nga guys yung napagbentahan natin sa mantika at saka asukal, 1,245. Ayan, sa isang tindahan pa lang yun guys. Ayan.
Kaya nandito na naman tayo sa isang tindahan at titingnan natin kung ano ba yung bibilhin niya. At ito nga guys, last two customer na lang natin. At yung iba nga ay hindi ko na rin nabidyohan yung pagbibigay natin ng mga paninda nila o yung in-order nila. Kasi minsan nakakalimutan ko at yung iba kasi ang dami-dami ng order, kaya minsan talagang hindi ko na naisusulat o nabibidyohan yung ating mga kwan guys, yung mga customer natin. Pero mamaya i-update ko kayo kung magkakano yung napagbentahan natin ngayon guys. Tara, punta muna tayo dun sa dalawa nating customer na lang. At ayan nga guys yung ating customer. Ayan. Titanungin natin mamaya kung anong o-orderin niya guys. Ayan yung pangalawa sa ating customer. Tara, punta natin siya. At ayun nga guys, tinanong natin, tulog daw kasi yung may-ari, kaya hindi na natin siya inistorbo. Ayan. At pupunta na tayo dun sa huli nating customer. Tapos i-update ko kayo mamaya kung magkakano ba yung napagbentahan natin guys. Ayan na nga guys yung huli nating customer. Ayan, yung tindahan yan. Tapos uwi na tayo guys. Ayan nga guys, order si atin ng 10 mantika. Ayan, pero uunti na lang pala itong mantika natin dito guys. Ayan, mukhang pan na lang, ilang piraso na lang. 2, 4, 6, 7. Ayan. Kulang yung maibibigay natin kasi ang mantika nito ay palm oil. Ayan yung mantika ni ate. Hindi siya kumukuha ng coconut. Ito yung huling customer natin. Yeah. Tapos, dalawang pamintang crack. Ayan, yung paminta niya, dalawa. Ayan lang guys yung natira sa ating mga paninda. Ayan, ito yung ating mga 1.5 na natira. Ayan, halos marami yung natirang 1.5 natin. At ito naman sa asukal na puti. Ito na lang sa wash natin. Halos unti na lang sa wash at kailangan natin bumili ulit para meron tayong ibenta. Ayan. At sa bote naman natin guys, halos itong isang crates na lang ang natira. Kaya mamaya ay mag re-refill na naman tayo guys. Ayan.
Ayan guys yung mga natira at ito yung sa asin. Sa munggo naman guys ay walang natira sa munggo natin. Ayan, halos ito yung natira. Siguro maganda-ganda naman yung bentahan natin ngayon. At ito nga guys yung total ng napagbentahan natin guys. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 86, 87, 88, 89, 90. And guys, naka 9,000 tayo. Tapos meron pa tayong mga coins dito guys. Ayan. Tansya ko guys, may 1K ito. Kaya nasa 10K ngayon yung napagbentahan natin. Ayan. At kasi yung ibang customer natin sarado. Tapos yung ibang customer naman natin guys ay hindi natin nabentahan. Kaya naman, ayan, naka 10K lang tayo ngayong araw na to. Pero hindi na masama kasi kalahating araw lang naman. Ayan. At alas 12 na nga. Kaya mas okay naman na ito, 10K. Dati kasi nakakapagbenta tayo ng hanggang 16,000 dati yung pinakamataas kong napapagbentahan. Ayan. Basta nagre-range ang bentahan natin nasa 10,000 hanggang 16. Yan yung nagiging bentahan natin guys sa kalahating araw. Ayan. At ito naman guys ay meron naman na tayong tubo ng mga 1,000 na rin ang tinubo natin dito. Ayan guys. At ayan nga guys, kasi kaya binilang na natin dito dahil didiretso na naman akong bibili ng asukal para meron tayong mairipak mamaya. At mamaya ay bibili rin tayo ng mantika guys. Ayan. Ayan guys, maraming salamat at na-share ko na naman sa inyo yung ating pagro-rolling ngayon. Ayan, kasi siguro nagalit si Kuya dati dahil puro ulan nga lang daw yung ipinakita ko nung nagro-rolling tayo. Ayan guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito si Pinoy Negosyo. Kunting tiyaga lang guys at sigurado kikita naman din tayo. Ayan guys, maraming salamat!